Good morning, Koy. Dito pa rin pala tayo sa Batangas Shipyard, Koy, dito sa Bulo. Medyo makulimlim ngayon kasi merong bagyo, kahit nasa loob na kami dito sa Batangas, mahangin pa rin. Malakas kasi yung bagyo ngayon, nandun na sa Luzon. Ito pala yung shipyard, Koy, para itong hospital, Koy, ng mga barko. Nandito lang barko, ipa-repair, ayusin yan. Ito din yung isang Panamax at yung apat na crane. Ano to, sa San Miguel pala to. Biyahe din itong labas, nandito sa Graving Dock. Tapos ito yung katabi natin, si ano, Ocean Serenity. Yan. Galing siya dito, Koy. Galing yan siya dito. Nag ship side tapos ay nag ano, nag alongside, tapos dito na naman siya ngayon sa Syncrolift o tawag nila Shiplift. Kasi ito yung shipyard, para itong hospital ng mga barko, i-repair sila dito, dalhin siya dito para ma-repair. Tapos yung katabi pala natin dito, ito din si ano, MCT Gojo, yung tanker yan, no? Shout out sa mga kasama natin dyan kay Gojo, itong Serenity. Tapos ito ano yung kasamang barko ni Serenity, ito na naman si Ocean Freedom. Yan, natakpan lang ng ano, natakpan ng ship screen na ano ata to, nasunog ata to doon sa Manila yan, no. Umitim-itim yung akomodasyon niya, pati yung ano niya sa labas, oh. Umitim yung puti na ano, nasunog ata to, tapos i-repair to. Natakpan lang ng ship screen. Pang ano pala natin ngayon, pang 39 days natin dito sa Batangas Shipyard. Tapos ito yung ano pala, yung LCT na yan, no, si ano, yung LCT na yan, yung LCT na galing dito sa Shiplift, galing dito, nilipat doon yun, no. Nandun na siya sa berth 1, yung siya yung pumalit sa amin mag ano, sa pwesto namin. Yan. Salamat, pare ko. Mag ano na kami, malapit na mag alas 7, mag safety meeting muna kami, mag call box meeting.